Hello guys! Welcome sa ating channel Archlight Media, kung saan tinatalakay natin ang mga bagay-bagay na magbibigay kaalaman at magpapatalas sa ating kaisipan. Ngayon, aalamin natin ang 10 pinakadelikadong kagubatan sa buong mundo. Pero bago ang lahat, kung ngayon ka pa lamang napadpad sa channel na ito at interesado ka sa ganitong klaseng mga video, maaaring mag-subscribe at i-click ang bell button para makatanggap ng notification sa mas maraming video na tulad nito. Nag-a-upload kami halos araw-araw. Karamihan sa mga kabataan ngayon ay nagpaplano mag-round trip upang galugarin ang ganda ng kagubatan, upang sa ganon ay mawalay sa stress at mga problema sa kanilang buhay. At kung pag-uusapan ang tungkol sa mga mapanganib na kagubatan, tiyak na masasabik mismo ang mga kabataan. Narito ang pinakadelikadong mga kagubatan sa buong mundo. Number 10. Sagano Bamboo Forest sa Japan. Ito raw ang pinakamagandang kagubatan sa Japan. Mararamdaman mo na talagang nasa paraiso ka mismo. Tiyak na marirelax ka dahil sa napakaraming nagtataasang bamboo tree sa paligid. Gayunpaman, ang kagubatang ito ay pinamumugaran ng pinakadelikadong mga insekto at hayop na may kakayahang pumatay ng mga tao sa loob ng isang segundo. Number 9. Jog Fall in Byron Forest sa India. Isa sa pinakamagandang talon sa India at pang-13 sa most attractive falls sa mundo ay dito matatagpuan. Ang malaking kagubatang ito ay hindi pa masyadong nadidiskubre ng mga otoridad. Ipinagbabawal ang pagpasok sa kagubatang ito dahil sa mga napapabalitang pagpatay. Maraming alegasyon ang nagsasabing may mga nakatagong kuweba sa kagubatan na nakapalibot mismo sa talon. Gayunpaman, maraming signboard ang makikita sa kagubatang ito. Dering Wood sa Britanya. Ang kinatatakutan na gubat sa Britanya ay nasa likod ng maraming trahedya sa kasaysayan. Kinilala ito bilang Screaming Forest dahil sa di pangkaraniwang tunog na naririnig dito tuwing gabi. Marami umanong multo ang nagpapakita rito kahit umaga. May naiulat din ng mga footprints ang nadiskubre at kakaibang nangyayari sa kagubatan. Ang ibang mga pumupunta rito ay nakaka-eksperyensya ng isang itim na kaluluwang nagpaparamdam at sumusunod sa kanila habang nasa kagubatan. Gayunpaman, ang pangunahing dahilan sa kakaibang mga pangyayari ay dahil sa mga patayang nangyari mismo sa kagubatan. Freetown Forest sa USA. Ang nakakatakot na kagubatan sa Massachusetts na sumasaklaw higit sa 5,000 ektaryang kalupaan. Ang kagubatan ay nagtataglay ng ilang uri ng mga aktibidad na paranormal na kaganapan na hindi maipaliwanag.
Ang kagubatan ay nagtataglay ng ilang uri ng mga aktibidad na paranormal na hindi maipaliwanag. Ito ay binubuo ng isang kakaibang tatsulok na tinatawag na Bridgewater Triangle na kung saan halos lahat ng mga krimen at hindi pangkaraniwang pangyayari ay nagaganap. Marami ang nagsasabing may kakaibang mga nilalang na nagtataglay ng maitim na kapangyarihan. Aokigahara Forest sa Japan. Itinuturing bilang pinaka nakakatakot na kagubatan sa Japan o kilala bilang Suicide Forest o Home of the Ghost. Bilang isang resulta ng maraming mahiwaga at kakaibang pangyayari. Ito ay matatagpuan sa paanan ng Mount Fuji bilang isang sikat na destinasyon ng mga nagpapakamatay at pinipili halos ng mga tao. Walang pagdadalawang isip ang mga tao rito na magpakamatay. Kaya mag-isip muna bago pumunta sa kagubatang ito. Ang Black Forest sa Alemanya. Matatagpuan sa bansang Germany ang napakalaking kagubatan na may haba na 160 kilometros ang lapad hanggang 60 kilometro. Sa pagpasok mo pa lamang tiyak na kikilabutan ka na ay di inaabutan ng sikat ng araw. Sasalubungin ka rin ng mga kakaibang ingay na di maipaliwanag. Maraming Nazi bunker ang paminsay nagpapakita rito at ilan sa mga ito ay nagtatago sa mga kakahuyan. Ang Hoia Baciu Forest sa Romania. Karaniwang tinutukoy bilang Vomit Forest, isa sa mga nakakatakot na kagubatan sa buong mundo na matatagpuan sa Transylvania. Ang mga kalapit na taga-baryo ay tinatawag itong isang kagubatan ng suka, yamang ang mga tao ay nakakaranas ng pagsusuka, pagduduwal at sakit ng ulo habang nasa loob ng kagubatan. Nagkaroon din ng maraming mga paratang na mga nakakatakot na ilaw sa gabi gaya ng UFO sightings at iba pang mga kakaibang ingay. Ang mga kalapit na unibersidad ay may maraming mga pagsasaliksik at napatunayan na ang mga puno ay medyo tuwid ng ilang taon at nawawalan ng bisa pagkalipas ng ilang araw. Amazon Rainforest sa Brazil. Ang pinakamalaking kagubatan sa buong mundo na binubuo ng flora at fauna. Ang pangunahing bahagi ng kagubatan na matatagpuan sa Brazil ay may kabuuang kilometrong nasa pagitan ng 7 million at 5.5 million. Ang Amazon ay binubuo ng maraming mga halaman at mga hayop na hindi pa natutuklasan, sapagkat ang kagubatan ay napakalapad at kung sino man ang lumusong sa kagubatang ito ay hindi na kailanman nakakabalik.
Crooked Forest sa Poland. Itinuturing bilang isa sa pinaka-possessive na kagubatan sa mundo. Pinaniniwalaan ring may pinakamaraming paranormal activity. Gayunman, ang mga puno na nakatanim rito ay baluktot ang hugis patungo sa hilagang direksyon. Itinanim ang mga punong ito noong 1930 at bawat pine tree ay kulubot sa ilalim, bahagyang nakakaapekto sa antas ng lupa. Maraming teorya ang nagpasalin-salin. Isa na rito ay dulot ito ng World War II na nagresulta sa mga halaman upang magkaroon ng ganitong di pangkaraniwang mga hugis. Ang kagubatan din ay pinamumugaran ng mga kalagim-lagim at hindi pangkaraniwang nangyayari tuwing gabi. At number 1, ang Sambisa Forest sa Nigeria. Ang pinakamapanganib na kagubatan ay matatagpuan sa Nigeria dahil sa grupo ng mga Boko Haram jihadists. Ang Boko Haram ay isa sa pinakamapanganib na grupong terorista sa mundo na sumakop sa kagubatan ng Sambisa noong 2013 na halos humantong sa pagbawas ng mga flora at fauna. Marami rin silang koneksyon sa iba pang grupo ng mga terorista tulad ng Al-Qaeda at ISIS na pumatay sa mahigit 20,000 katao at nawalan ng mahigit 2.1 million na mga tahanan. Ang mga terorista ay patuloy na nangunguha ng mga kabataang babae upang bumuo ng kanilang sariling caliphate. Umabot sa 300 batang babae ang nakikidnap at dinadala sa hindi matukoy na direksyon ng kagubatan. So, ano ang masasabi mo sa paksang ito? Diyan nagtatapos ang ating kaalaman tungkol sa mga pinakadelikadong kagubatan sa mundo. Kung ikaw ay may solusyon sa mga paksa para sa ating susunod na video na nais mong malaman, i-comment mo lamang sa baba at huwag kalimutang i-subscribe ang Archlight Media sa YouTube at i-like ang aming page sa Facebook. Hanggang sa susunod, paalam!